What's up, mga guys? This is your Blanche T. Calantas, #full-time service crew slash content creator. So karon, mga guys, naa ta sa Kitkay, mga guys, kay pa-duty na ta kay opener na sa atong person. And then naglakaw-lakaw na ko diha, mga guys. Unsa man ni ang akong camera oy, gayog-uyog man na oy. So lipong-lipong lang sa diha, mga guys. So mao na siya ang Ketkai. So nara, mga guys, paingon ako sa sulod ana, mga guys, gikan ko diha sa receiving. So naa ta diri dapit sa rotonda sa Ketkai. So, karon, mga guys, padayon ta sa pagbaklay-baklay diha, mga guys, kay para muniwang ta gamay, ay niwang naman daydaan. So karon, mga guys, chill chill lang, kamulong baklay. So giagian din ako ang Dunkin diha, mga guys. So then pasensya kayo mo, mga guys, ha, kay ga sa man atong video oy, ga uyog-uyog man ni oy. So diha, mga guys, hapit na diay ta sa atong outlet. So diri ninyo makita tanan ang mga kiosk, mga guys, diri sa south. So uyog-uyog lang gyapon ang person, mga guys, no. So diri lang ta baklay-baklay na pud ta, mga guys. Hapit na gid ta moabot up naa na diay ta, mga guys. So gikuha na nako diya ang gibutang na nako diya ang cellphone sa atbang, mga guys. So hipos na din ako hinay-hinay ang net. Gipilo-pilo na nako kay para mahapsay pagbutang sa sulod. So hapit pa gid mga matumba ang signage, mga guys. So diha, mga guys, naghinay-hinay na pud ko og pilo diha, akong gihapnig og ayo ang net kay para hapsay siya. So ni pagkahuman nako og pilo ana, mga guys, ako pa na siyang gipilo. Pagkahuman diha, mga guys, nitindog na dayon ko kay ako na siya ibutang didto sa sulod. Pagkahuman, mga guys, ibutang na nako. So nibalik na ko diri, mga guys, kay kuhaon naman akong cellphone. Then pagka fast forward ta, mga guys, so diha, mga guys, is nagtrapo-trapo na ta sa samin kay para sa amin maligyas ang langaw og motugdong dila sa samin. Dayon pagkataod-taod, mga guys, ipang-plaster na nako ang mga dapat ipang-plaster di ara kay pala para unsay para oy, para og sasakyan. O karon, mga guys, kana gipang-plaster na nako ang dapat angay i-plaster o gipagawas na ang angay ipagawas kay para dali ra siya gamiton. Unsay para dali ra siya gawas, para dali ra siya gamiton? So para day, mga guys, dali siya gamiton kay gahi pa man na siya. So pagkaron pa, guys, fast forward ta, nagkuha na day ko diha og pipino kay para ang ato na siyang isliceon. So tanawa, mga guys, daghan kay ako gikuha ana kay para back up kay basin unya og mabisi ta unya dili na ta magkara-kara. So karon, mga guys, gipangkuha na nako siya og lubot og ulo. Lubot og ulo basta kay mao na to.
So karon mga guys diha kamulo na akong kuha sa mga kuan sa kilid-kilid ana mga guys. Ako na na siyang gi-slice slice slice mga guys kay ato na na siyang kuhaan og liso pagkataod-taod. So ako na na siyang gibutngan mo, gikuhaan na na nako na siya og liso mga guys. So fast forward ta mga guys, naghiwa na pod ko diha og kamatis. Kay humana naman ko sa pipino, so wala na nako gipakita sa inyo mga guys kay murag taas-taas gid atong video mga guys ug ako na ipakita tanan. So kana mga guys, daghan na day ko, hapit na day ko mahuman ana sa kamatis mga guys. Kani siya mga guys, ang tsada kay mo ni ang pinakalangan kaayo limpyuhan mga guys. So pagkataod-taod na mga guys, gikuhaan na nako siya og mga liso kay dapat man na siya kuhaan kay para dili pang kanseron ang mga tawo kay ang liso kadaot. So fast forward ta mga guys, katong pipino na akong gihulom na daan mga guys, gikuha na nako siya kay para gikuskus-kuskus na nako maayo mga guys kay para makuha ang iyang mga abog-abog. Pagkahuman mga guys, kato na dayong pong kamatis ako na pod siyang gikuha diha mga guys kay para mapatulo na sila. So ako na na silang gikuha gikan ang gibolto og hugas tanan mga guys kay para unya ana mga guys, uga na na sila, nakapatulo na na sila diha mga guys. So nagplaster-plaster na din ang mga person kay giandam na, gikuha na ang dako kay nga tadtaran ug taas kayo nga kutsilyo. So pagkataod-taod mga guys, diri na din ta mga guys mahimo tag chef diri kay oh, paspas kay kita mo gutad oh. Kung kami lagi pagutaron mga guys, wala gyud paspas kay kinaka-fast forward man dai. So diha mga guys, nagutad-gutat na ta og maayo diha sa atong pipino. Fast forward ay diha mga guys no, gikuha na nato ang butangan sa pipino og ato nang gibutang og apak. Puno na siya mga guys. So diri na pud ta mga guys sa atong kamatis. So ato nang gimekos-mekos ang atong kamatis diha mga guys og gutad-gutad. So gihinay-hinay lang na nato siya og gutad-gutad mga guys no, kay ang kamatis mo ang isa sa pinaka langan kaayo nga kanang limpyuhan mo po na siya ang isa sa pinaka delikado kaayo gutaron. Samot na siya og hinog mga guys kay once gani mga guys nga gutaron na nimo siya nga hinog ay paghinay-hinay jud mga guys kay mosipyat gani nagligyas sa imong kamot aw apil gyud matadtad ang imong kamot mga guys. So kana mga guys, gimekos-mekos na nako og ayo ang kamatis kay naghinay-hinay ra ko ana mga guys kay grabe man kaayo na siya kagud kahinog. So hinay-hinay na ko og gutad dira mga guys. Pagkahuman nagkuha na pud dayon ko sa iyang butanganan. Pag fast forward ta mga guys, puno na atong pipi atong kamatis mga guys. So duha na kabuok atong nagutad, pipino ug kamatis. So karon pagkataod-taod mga guys, ato na dayong gi Limpyuhan ang atong bombay diha mga guys. So dili ta pahilakon sa atong uyab mga kauyaban mga guys, pero pahilakon ta sa bombay. Diha mga guys, grabe gyud ang bombay mga guys, makapahilak mga guys. So diri na lang tataman mga guys. Thank you for watching.